Uh, ano na, pagka doon na sa may part na tuyo, ano, puro na lang backhoe. Ayan. Ayan ay isang magandang buhay mga ka-farmer. Maghatid lang tayo ng uh, nakalimutan ko. May kumon pala yung dalawa. Si Rowan talagang alam nyo, yung mga bata pag four years old, hirap pa talaga turuan. Laro pa talagang nasa isip. Ewan ko ba ngayon, ba't napakaaga? Kasi kami nung time namin, ako seven years old talaga eh. six, seven. Ayun, ready na talaga para matuto. Pero ngayon, ang hirap. Kung mai-video ko lang eh. Talagang pahirapan kami. Nakakatuwa. Matat natatawa ka pag tinuturuan. So ayan, andito na po tayo mga farmer. Ayan, may tubig na talaga. So wala na tayong magagawa dyan. Naabot na natin yung level nung doon sa ano no. So may tubig po talaga. Pero matigas yan, ilalim yan. So ngayon, ang inaano natin is yung loader. Ayan. Medyo mabagal ang trabaho kasi tingnan nyo, oh, stop naman. Kasi dala-dalawa lang po silang ano, uh, tao. So ngayon, ang ginagawa, yung truck naman ang nag uh, bakit kaya hindi paganahin yung naghuhukay ito, yung loader, siya na lang, balik-balik na lang, ano. O nga no, bakit ginagamit pa yung truck para mag-dump? Ah, uh, pwede rin sana, ano. Oo nga. Para tuloy-tuloy sana yung loader, ano. Ay, yung ano, yung backhoe. Tanong natin kung kaya. Siya na lang ang magdadump. Kagaya nung doon sa yung fish pond doon. Pwedeng siya na lang ang magdump ng magdump. Yung maliit na fish pond. Mapuno muna. So ayan. Ah, dito tayo. Grabe ang init. Summer heat na talaga. Summer na summer. Ayan po. Oh. At least kaya niya. Hindi siya nag nagka-problema pabalik-balik dito. Ewan ko lang kung kakayanan niya doon sa dulo. Yan ang mga malaking question mark mamaya. So pwede naman eh, no? Tapon na ng tapon, balik-balik. Yun nga lang, ganun din naman yung truck, ano? Dadalawa lang po kasi sila. Pero sana kung may isa pang tao na nag uh, tawag dito, go-operate nito. Stop na naman siya ngayon yan. Pero marami na po ang matatambakan nito. Laki-laki din yan, ha. Ay.
Shoutout pala kay Ate Mer. <laughs> Malyari. <laughs> Ayan, si ate nakatutok eh. Ay. Tawa ka na naman kayo sa A D H D ah. <laughs> Ay. Huy, ayan na, grabe na ang init. Huh, diyan makalabas gaano. Nakakatakot. Ayan mga ka-farmer. Oh. Ayan na. So mukhang okay naman, nakakapunta naman po yung loader hanggang doon pa. Sige. Okay lang. Sana hanggang dito. Doon lang naman yan eh. Oh, kayang-kaya niya. Malaki naman kasi ang gulong. Oh, kayang-kaya. Hmm. Yun nga lang talagang uh, wala, wala akong ibang choice eh. Kasi po yung kadena, problema naman yung kadena na ano, bulldozer. Sisirain naman po yung ating uh, tawag dito, yung gulong. Ay, yung ano, yung uh, tagal ko pinag-isipan to eh. Sisira naman yung ating daan. Pag lumapit na, mas mabibilis na yan. Kasi mal- nasa malayo pa po sila eh. Pero pag paunti-unti, tingnan natin mamaya yung mga natambakan na nila. Marami-rami yan. Hanggang doon lang yung truck. Hmm. Kukuha na naman. Ito maganda daw yung pangtang pangtanggal ng mga ano. O, kagaya niya, no? Yung mga damo, yung pangsudsod ba ng lupa. Ayun, kinuha niya na rin. <coughs> Medyo tumagal lang po yung trabaho pero halos parehas din lang naman. Kasi hindi talaga ma, ano eh, maisasakay. <laughs> Hindi kaya kung dito siya pupunta. So, tsatsagain natin yan. Oh. Aabutin tayo isang buwan ah. Sana wag naman. Yan, tingnan natin oh. Nakarating na siya hanggang dito. Kaya lang tingnan niyo po, oh, dumudulas na yung ano dahil basa na. Nahihirapan na. Basa na kasi yung basa yung ano eh nung uh, lupa. Pero tutuyuin naman ng araw, sobrang init. Kahit papano nakakatulong. Tubig na oh. Tapos ayan. Malagkit yung lupa. Matatapos nila yan ngayong ano, itong nakuha. So isang araw ano. Tinatansya ko baka abutin tayo ng mga dalawang linggo. Sana kahit dalawang linggo maximum. Mukhang hindi. <laughs> Pero pagdating dito, mas mabilis na po yan. Doon ang medyo challenging. Medyo mahirap doon sa dulo. So silipin natin yung natambakan. Na talagang choice eh. Dito sana, yan, makikiano tayo. Yun, mabilis yun. Kikiusap. Kaya lang, hirap kasi. Hirap. Makiusap. O yun. Ayun na. Ah, konti lang yun kasi pipitpitin pa eh. Diba? Pipitpitin pa yan. Oh. Ba? Ah, may dalawang lechon pala itong ihahatid.
Richard Lorenzo, dalawang kwarenta.
Saan yan?
Apalit, Richard Lorenzo.
Oh, shout out Kafarmer Richard Lorenzo. Para sa pangarap. <laughs> Bango ng lechon, grabe. Hmm, panalo yun ah. Bango, dalawang malaki, forty kilos. Hmm. Pwede naman tanim-taniman na muna. 'Di ba? Ang laking kalabasahan nito pag nagkataon. <laughs> Kalabasa. Bebenta natin yung ano, yung bulaklak. Lagkitan. Pwede namang ibenta tuwing Sabado Linggo, di ba? Ayan, kalabasa. Para may pangbenta si Chichi. Mm. So dito na siya umaatras. Oh. Kasi kung ano yung space na nakuha ng pitpit, yun din lang ang, kumbaga yung pinaka-volume nung ano, yun din lang. Kasi hindi tayo pwedeng tumingin, ah okay, pipitpit pa yan eh, maano pa eh. Kaya talagang ano, medyo tagal-tagal to. Laki. Isang araw ito. Bagay. Ganun talaga. Ah. Atras dito. Ayan. Matigas na yung dinadaanan. Yung dalawang truck lang, mabilis sana. Yung dalawang truck, di ba, yung bako, tira lang ng tira. Mabilis lang yan. Sige lang ng sige. Laglag lang ng laglag. Yung matatakpan, wala nang problema yan. May backhoe naman eh. Kayang-kayang linisin yan. Kayang-kayang anuhin yan. Meron pang nasama. Malagkit na eh. Malagkit.
Hmm, doon. Kaya naman palang dumaan na. Okay. Walang problema, oh. Umaano lang, lumalambot lang yung lupa gawa ng may putik pala dinadaanan niya. Pero dito, ayun oh, kayang-kaya oh. Okay. Kaya hindi rin pwede ang bulldozer kasi hindi niya na kayang itulak eh. Yung digulong. Dudulas na po kasi may tubig na dun sa dulo, ano. Yan na, another batch na naman. Mas magiging mabilis na po to pagka doon na sa part na tuyo. Kasi ito medyo basa talaga, medyo hirap po yung ano eh, yung loader. Tapos uh, hindi na natin kakailanganin ng loader pagka ano na, pagka doon na sa may part na tuyo, ano. Puro na lang backhoe. Ayan. Maganda pag tuyo eh, mabilis eh. Ayan oh. Ganda sana kung ano no, yung malaki-laking uh, elf ano, yung double ano. Dumidikit oh. Dumidikit ano? Alam niya pag mayroon pa eh. <laughs> Kailangan pala mayroon ditong taga sungkit. Oo. Bagay doon lang yan pagka ano na. Oo, pero kailangan po kasi talagang makuha yung lupa doon sa dulo. Hindi talaga uubra na dito lang tayo sa ano. Kukulangin tayo. Kukulangin tayo ng tambak. Bahala na. Mairaraos yan. Unti-unti lang. Lakasan lang ng loob. Ito, malalim to. Ayan, ito malalim yan. <laughs> Kakaalaman. Yan. Sana natin at uh, makita natin na umi-slide yung ano. Sana naman po ay kahit papaano may makuha talaga tayong lupa. Kasi ano pa naman yan, marami pa yan. Marami pa yan. Kasi hanggang dito tayo, oh. Imagine niyo yung kukuhanan natin, yan lang. Oh, dito tayo. Alatiris ang uh, ano natin. Oh, yan. Kukuha tayo dito. Pagdating dito, okay yan. Walang problema kasi wala pong tubig. So makakaikot-ikot dito si truck. Malay natin, makadaan na dito ano. Malay mo, mapantay na to. Ayan, oh. Tumigas na. Pero malabo. Ayan, oh. Oh, malambot, oh. Oh. Kung truck ang dadaan dyan, wala na. Four wheel drive lang po kasi to, kaya malakas talaga. Four wheel drive. Oh. Hmm, bumabaon. Kakaikot, kakaikot. Ito, oh, medyo, oh, ayan, mga inikutan niya, oh. Dito siya nagpapahinga eh. <laughs> Ayan, inikutan. Mainit eh. Hmm. Oh, oh. Nahihirapan. Oh, oh. Nahihirapan na ata ah. Boom. Di pa, kulang pa.
Boom! <laughs> Nandito lang talaga ang matigas. Para at least nakaalalay po yung loader. Maatras siya, papahinga. Kukuha. Hindi pala siya caterpillar. Oh. Kung hindi sana ako makapit, laglag agad, oh. Mabilis lang, ah. Oh, nakalimutan ko na naman maglagay ng patubig dito sa aking ano, para makaligo sana yung iba. Yun, nahulog lahat. Sige. Oh, wala. Yun. Ayos. Nahihirapan na siya dito, oh. Nahihirapan na. Ah, ano kasi, putik-putik na yung tubig dyan eh. Ay, yung <laughs> lupa. Kaya madulas na. Paano kaya diskarte? Kakayanin naman. Pero medyo nahihirapan. Bukas, half day. Ganun na naman ang gagawin ni Bako. Ipon na naman siya. Ipon na naman. Hindi ko alam kung baka dito magbago isip nila kasi medyo nahirapan na daw. Sayang ano, kasi kung makakakuha dapat sana dito pa. Laking bagay.
Hindi na po kasi titigas pa to, wala nang ititigas to hanggat may tubig na pong pumapasok doon. Kasi yung tubig niya naka ano na, naka level na dito. Siguro mga half meter nandun na po yung tubig. So wala nang ititigas. Buti na lang ano, kasi kung aabutin po to ng mga two to three weeks, buti na lang ah, nagpaumpisa na tayo kasi tinatansya ko ang galawan eh. Baka yung ano, ano ba ngayon, Martes? Baka yung buong ano ng garahe na yan. Tingnan natin. Baka abutin ng isang linggo. Limang ilang araw ano. Tapos yung isang ganon, isang linggo na naman. Bagay, ma mas mabilis na po kasi mas malapit na. Habang uh, tumatagal ang trabaho, lumalapit yung uh, anuhan, pagtatambakan. Mas bumibilis. Ngayon kasi medyo mabagal gawa ng syempre malayo eh. Ang goal lang naman natin, mahigitan po yung uh, gagastusin kung tambak ang bibilhin, di ba? So sa isang oras naman eh nakakailang balik naman eh, sobra-sobra naman po yung nakukuhang uh, tambak. Kaya okay pa rin naman. Yun lang naman ang pinaka ano dyan eh, pagbabasihan natin. Kasi one six double. Double ano ng tambak niyan. So parang dalawang ano niyan, dalawang balik po niyan. Yun na yung one six. one seven pa nga. Kuha namin, mga one seven ganun. So dalawa na po yon, dalawang ganyan. Kasi double ano yan eh. Gamit nila. Yun lang, mini dam na tinatawag. Malaki naman. Parang sa isang oras nakakailang balik naman po eh. Kaya mas sulit.
Yun nga lang dito, syempre yung oras ng pag ganun pa. Hindi kagaya nung dito, diretso na lang. Sakay, dispatcha, sakay. Pero dito medyo natatagalan tayo. Dito medyo mas magastos tayo. Pero panalo pa rin. Tsaka mahirap po ngayon daw ang tambak. Mahirap maghanap. Yung napakalaking tatambakan. Okay sana kung dump truck ang makakapasok. Kaya lang yung dump truck po wala na, hindi rin makakapasok dito. Malagkit na yung lupa. Yan naman, titigas naman po yan. Kasi yung araw naman eh, nakakatulong naman eh. Aarawan siya. Ayun oh, punong-puno oh. Yun. Yan ang maganda. Oh. Gusto ko palang batiin ng happy birthday. Advance happy birthday, Ate Marisa Kristovich. Ka-birthday niya yung itlog na maalat. <laughs> Dose. <laughs> Pero harvesting ko yan, baka onse pa lang, hahanguin na po natin. Si Mama gustong gusto yung itlog na maalat natin. Ah, gusto niya daw. So ayan, bibigyan natin si Motherhood. Ka-birthday niya yung itlog na maalat eh. <laughs> Papa Yam of April nineteen, ayan, birthday din ni Papa Yam. At ni Romel, April nineteen naman. Tayo naman ay June ten, malapit-lapit na. Si Kabono May eleven, malapit-lapit na rin. Ayan ang mga birthday. forty-five na. Nako po, kalibre forty-five na tayo. Kailangan ng mag-diet. Naparami yung kain ko ng ice cream, tumaas ang sugar ko. Naparami yung ice cream natin nung uh, linggo. <laughs> Nakakatokso kasi, umiikot eh. Parang nagtatawag eh. Ang bihira yan oh. Bagay, isa lang, isang beses lang. Ah, Sabado, Linggo, isang ano lang, apa. Pwede na yun.
O, ayan na, alas singko na. Alas singko na mga ka-farmer at uh, hindi niya natapos ano. Hindi niya nakuha lahat. Alauna yan nag-umpisa eh. So hanggang alas dose kasi itong ano natin. So ilang oras lang ba sila nagtrabaho ngayon? Uh, three plus four, ah, seven hours lang. Nakalista naman yan. Naka, nakalag po yan lahat. So ayan, hanggang dito na lang po muna mga farmer. Ayan, bukas abangan na naman natin ang patrabaho. Hindi yan natin titigilan hanggat di matapos <laughs> tayong content. <laughs> Ayan. So sana wala na pong gaanong aberya. Sana dire-diretso na. At sana makakuha po ng lupa pa dito. Yun lang naman ang aking uh, inaalala, na sana makakuha pa po ng lupa dito para maidala po doon. Kasi kukulangin talaga eh. Tinitingnan ko eh. Ah, diba? Mas para mas maganda, mas mataas. Hmm. So ayan, maraming salamat at magandang buhay. <laughs>